Ayan, uh, palabas na tayo mga idol. Ayan, palabas na tayo mga idol ng uh, ayan o, katulad niya mga idol, oh. Hindi mo ilabas yung ulo niya mga idol, hindi mo makita yan, ang dulo niyan. Diba? Oh, ayan o. Paano makita ang dulo niya kung sa side mirror lang ang uh, uh, asahan mo, di ba? Yung mga nagko-comment din mga idol na uh, sa akin na bakit ko daw nilabas ang aking ulo. Ay may pagkabobo din oh. Oh, kita mo, yan oh. Kung yan lang asahan mo mga idol yung uh, uh, ano na yan, side mirror na yan. Pag city niyan ay hindi mo na makita ang dulo niyan. Di ba? Tapos sabihin eh, tanggalin ko na daw ang aking side mirror kasi ila ilabas ko daw yung aking ulo. Oh, tanggalin ko yung aking side mirror, ibibigay ko sa inyo. Ang uh, pag-drive mga idol ay uh, ano lang yan mga idol. Diskarte, diskarte lang yan mga idol. Kung anong diskarte ninyo na hindi nyo ilabas ang inyong ulo, di ba?
Ala, kukuha ko ng I D ko. Sige, labas ka na doon. I-plaster mo doon.
Oh, uh, mga idol, pag uh, yun ang diskarte ninyo mga idol na hindi ilabas yung ulo, ay sa inyo na rin yun. Di ba? Ang sa akin ay uh, naniniguro lang ako mga idol na hindi ako makadamage. Kasi ang mga bodega dito ang aming mga dinilideliveran mga idol, uh, kahit ay gas-gas lang ay i-charge sa'yo. Makagasgas ka ng pader or uh, gate o ano dyang uh, pangarga nila ay uh, talagang uh, macha-charge sa'yo. Kaya katulad niyan si Pandita mga idol, oh, yan. Ayan si Pandita ay uh, hindi makapasok. Hindi makapasok sa bodega kasi pasaway, eh, bawal ang bawal ang uh, lighter, nagdadala ng lighter. Pakita pas gwardiya. Ayan. Ah, ayan mga idol, atras muna tayo, pagilid muna tayo kasi wawalisan natin ang ating container na para ma-pre-advise sa pier. Kailangan kasi malinis mga idol. Ah, iwan ko din itong mga shipping line na to. Ayan ang mga idol. Maraming maraming salamat. Kaya tayo ay magwawalis, maglilinis pa ng container. Salamat mga idol sa panonood ng ating vlog. Uh, bye bye mga idol.